Gago ka. Ikaw ba yung sumisigaw? Ayop.
Kaya
Hindi, pupunta ako Agila ngayon. Minintay lang ako. Sasalubungin ko lang.
sino?
Galing silang bahay eh. Ano mo, tanggal nga yun so.
Sino?
Ayun oh.
Sino galing sa bahay?
Sila, ano, yung kapatid ko. Nintay ko lang sila, andyan na sa may S M eh. Sabay na kami papasok. Yan yung ped ko ngayon. Dumper.
Ay, tatornilyuhan lang yun.
Meron ka ba neto?
Bahay.
Ha?
Sa bahay.
Shit. Baka palalamove ko na lang mamaya. Kuha mo ako. Bibigyan kita merienda.
Ha?
May gagawin ka ba?
Oo, oh, paalis ako. Punta ako Alabang.
Ah, sige mamaya.
Makita lang kita eh.
Ikaw ba yung sumisigaw kanina?
Oo.
Sabi ko, saan kaya yun? Parang tanga. Saan ka ba, ano ngayon? Gagawin mo sa Alabang?
Kukunin lang ako.
Ha?
May kukunin lang ako.
Wala, layo na ng ped ko. Nakita mo ba yung dati kong ped? Wala na no. Wala nang bakasyon ng lumang ped.
Nasaan na yung ano mo? Yung seventy-one mo? Yan ba yun?
Hindi. Lahat yan bago na yan. Pa isa-isa nagbabago.
Eh, nasaan yung
Yung gas tank na lang natira sa seventy-one ko.
nasaan yung seventy-one mo?
Ano? Kakaproblema sa crankcase. Tapos yung... Meron nga sa bahay kaso ano siya eh. Na-stuck tapos nagkaroon ng puti-puti.
Ang alin?
Unless gusto mong pagtiyagaan yung makina doon sa bahay.
Anong makina yan?
seventy-one din.
Tara mo ko.
Hindi nga siya, kailangan palinisin, di ba? Parang ano siya.
Ah, madali lang yan.
Ah, sige, pag dumaan kang bahay, bigay ko sa'yo.
Hindi ko naman alam kung kailan ka nando dun eh.
Sige lang ba? Pwedeng mamaya. Kung maano ko to. Kasi babalik din ako Makati mamaya eh. Balikan lang ako. Ayun na sila eh, S M Montana eh.
Ba't ganun amoy ng tuti mo?
Ha?
Ba't ganun amoy ng tuti mo?
Ano na?
Ba't ang baho ng amoy ng tuti?
Akin ba yun?
Habulin ba yan?
Oo. Oh.
Ba't ganun amoy?
Hindi ko alam. Uy, baka hindi naman akin yan.
Hatak.
Tushu. High R P M. Naka-tushu na yun, hindi na yun naka-super clutch eh.
Parang walang hatak.
Eh, high, ano yan eh, high yan eh. nine sixty-two.
Meron.
Hindi naman seven yan. nine sixty-two yan eh. Ano, puno na ako.
Nasaan ba yung mo?
Yan na sila.
Saan magkikita?
Ha?
Diyan na.
Hindi. Sabi, ayun o, sa likod na ng truck, kita ko na eh. Yung sasakyan namin oh, Accent. Pero nandun sa likod na ng truck, kita ko na eh.
Hindi, pag ganun kayo, paagi lang.
Oo.
Ah.
Mga Alabang. Hindi, text na lang kita.
Sige, chat na lang. Ha?
P M kita.